Kilalanin natin ang mga lalaking celebrity na may lima o mahigit na mga anak. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking Celebrity na Maraming Mga Anak. Drew Arellano. Noong February twenty twenty-five, masaya na sinalubong ng misis niyang si Iya Villania ang kanilang baby number five, ang cute baby girl na si Anya Love. Hindi nagkakalayo ang agwat ng edad ng kanilang mga anak na halos magkakasunod sa paglabas kaya isa ito sa naging tampulan ng katuwaan sa tila plano nilang magparami. At sa usapang pagpaparami, tuluyan na nga itong tinapos ng mag-asawa. Kamakailan ay proud na isinapubliko ni Drew ang pagsailalim niya sa vasectomy. At ang desisyon niyang ito na magpa-vasectomy ay pinuri rin ng Commission on Population and Development. Dolphy Quizon. Si Dolphy ay nagkaroon ng anim na anak sa aktres na si Ingrasita Dominguez. Apat naman ang naging bunga ng relasyon nila ng mestiza actress si Gloria Smith. Sumunod dito ang apat pa niyang mga anak sa aktres na si Pamela Ponti. Noong huling bahagi ng dekada sesenta, nabighani si Dolphy sa non-showbiz girl na nagngangalang Evangeline Tagulao, kung saan nagkaroon naman sila ng isang anak na lalaki. Nasundan ito ng pakikipagrelasyon niya kay Alma Moreno, kung saan naging bunga si Vandolph. At sa huling babaeng pinag-alayan niya ng pag-ibig sa katauhan ni Zsa Zsa Padilla, nagbunga ito ng isang anak na babae, si Zia. May isa rin silang ampon na babae na pinangalanang Nicole. Joseph Erap Estrada. Labindalawa ang alam ng publiko na kabuo ang anak na dating Pangulong Erap, kabilang narito ay mula sa kanyang extramarital relationships. Tatlo ay mula sa asawang si Doctor Luisa Loy Pimentel. Samantalang si Senator J V Ejercito ay anak ni Erap mula kay Gia Gomez. Dalawa naman ang naging anak niya kay Peachy Osorio at tatlo sa dating aktresa sila Arnie Enriquez. Nagkaroon naman si Erap ng isang anak na lalaki mula kay Joy Melendres. Samantala, ayon sa ilang ulat, sinasabing may isa pa siyang anak na babae na si Joanne kay Mary Ann Murphy at isang anak na lalaki naman, si Jason, mula sa isang flight attendant. Jay Manalo. Ang pagiging ama sa labindalawang anak mula sa anim na iba't ibang babae ay hindi ikinaila ni Jay sa publiko. Mayroon siya dalawang anak na babae mula sa kanyang dating kaeskwela at noong two thousand three, ikinasal si Jay sa kanyang non-showbiz partner na si Riza, kung saan nagkaroon sila ng tatlong anak. Christopher de Leon. Noong nineteen seventy-five, sinalubong ni Christopher ang kanyang panganay na anak na si Ian mula sa kanyang ex-wife na si Nora Aunor. Nag-ampon din ang dating mag-asawa ng apat pang mga anak. At sa kasalukuyang married life ni Christopher sa aktres na si Sandy Andolong, nagbunga ito ng limang anak. Gardo Versoza. Sa isang panayam, inamin ni Gardo na nahihirapan siya na matandaan kung ilan ang mga anak niya dahil hindi pa niya nakikilala ang ilan sa kanila at inistima niya na nasa less than ten ang kabuuang bilang. Ayon sa kanya, ang iba ay nag-abroad na at hindi siya nakarating sa mga pagkakataong sinabi ng mga ina nila na buntis sila. Ayon kay Gardo, alam niya na ang kanyang panganay ay lalaki at nasa U S, habang ang bunsong anak na si Deity Uziel ay mula naman sa kanyang non-showbiz wife na si Ivy Vicencio.
Joey Marquez. Noon pa man ay pinagmamalaki na ni Joey na kahit magkaibang ina, magkakilala at magkaayos ang lahat ng kanyang labing-anim na anak na ganoon din umano siya sa kanyang mga half-siblings. Hindi rin lingid sa kaalaman ng publiko na malapit sa kanya ang kanyang mga anak kung saan karamihan pa sa mga ito ay sa kanya naninirahan. Sa isang interview, inamin ni Joey na siya ay ganap na naging ama nung siya ay nasa fourteen o fifteen. Jeric Raval. Hindi nagsisisi ang dating action star na labing walo ang kanyang mga anak. Pero kung maibabalik daw niya ang panahon, hindi na siya mambababae at mag-aanak ng marami. Aminado si Jeric na siya ang nasasaktan sa tuwing may mga hinihingi ang kanyang mga anak pero hindi niya maibigay. Apat ang anak ni Jeric sa kanyang legal wife na si Holiday Buensuceso. Tatlo naman ay mula sa dating aktres na si Monica Herrera. Ilan sa mga anak ni Jeric ang sumunod sa yapak niya sa showbiz at si A J Raval ang pinakapopular sa kanila. Ramon Revilla Senior Kabilang sa may pinakamaraming anak sa showbiz ang yumaong si Ramon Revilla Senior Siya nagkaroon ng pitong anak sa asawang si Azucena Mortel. Samantalang sa kanyang extramarital affairs, sinasabing nagbunga ito ng seventy-two na anak mula sa sixteen na iba't ibang babae at thirty-eight lamang sa mga anak ang kinilala at may apelidong Revilla. At isang panayam ni Jessica Soho noong two thousand four, inamin ni Ramon na maaaring higit pa sa eighty ang kanyang supling. Eddie Gutierrez. Ang veteran actor ay may anim na anak sa kanyang asawang si Annabel Rama. Bukod dito, may mga anak din siya mula sa mga naunang relasyon, si Tonton at si Ramon Christopher Gutierrez. Robin Padilla. Ang kinikilalang bad boy of Philippine cinema ay ama sa pitong mga anak. Siya nagkaroon ng apat na anak sa dating asawang si Rizal Sicangco. Si Robin ay may isa na ng mga anak na babae, si Camille Garcia. Samantalang isa pang alam ng publiko na anak ni Robin, na si Miko, ay mula sa aktres na si Jobel Salvador. Pero kinalaunan, inamin ni Jobel na tinulungan lamang siya ni Robin sa pamamagitan ng pag-ako sa responsibilidad bilang ama ng bata. Ayon sa kanya, ang tunay na ama ni Miko ay isang dating nobyo na tumangging akuin ang bata. Sa kasalukuyan, may dalawang anak na babae si Robin, sina Maria Isabella at Gabriela mula kay Mariel Rodriguez. Francis Magalona. Ang yumaong master rapper ay naging mapagmahal na ama sa walong anak, kabilang sina Nicolo at Una, mga anak ni Pia Magalona sa nauna nitong karelasyon. Noong nineteen eighty-five, ikinasal si Francis kay Pia at nagkaroon sila ng anim na anak. Noong October twenty twenty-three, naging usap-usapan si Abegail Rait matapos ang kanyang paglabas kung saan kinumpirma niyang si Gail Francesca o Cheska ay anak din ni Francis M. Dennis Padilla. Pito ang kabuuang anak ni Dennis mula sa tatlong babaeng nakarelasyon. Dalawa nga rito ay mula kay Monica Gatus, samantalang ang pagsasama ni Dennis at ang ex-wife niyang si Marjorie Barretto ay nagbunga ng tatlong supling. Isang taon matapos ang hiwalayan nila ni Marjorie, muli natagpuan ni Dennis ang pag-ibig sa Filipino-Australian na si Linda Marie Gorton. Ngunit nauwi din ito sa hiwalayan noong twenty twenty matapos ang twelve years na relasyon. Sa kasalukuyan na sa pangalaga ni Linda ang dalawang anak nila ni Dennis.
Vic Sotto. Anim ang naging anak ni Vic sa apat na babae na karelasyon, kung saan dalawa dito ay mula sa dating asawang si Dina Bonnevie. Samantala, habang nagkasama noon bilang host ng Eat Bulaga, nahulog naman ang loob ni Vic kay Connie Reyes. Matapos ang hiwalayan na ni Connie, nagkaroon ng relasyon si Vic kay Angela Luz at nagbunga ito ng kanyang ikaapat na anak na si Paulina. Sa ngayon, happily married si Vic kasama ang mga dalawang anak nilang babae ni Pauleen Luna na sina Tali at ang bunsong si Mochi. Oyo Sotto. Family of eight si Oyo at asawang si Kristine Hermosa kasama ang kanilang anim na anak. Noon ang sinabi noon ni Christina, umaasa siya na bibigyan sila ng Oyo ng mga anak, ngunit hindi daw talaga inaasahan na, na magkakaroon sila ng marami. Bago pa man sila ikinasal, inampun na nila ang isang batang lalaki na pinangalanan nilang Christian Daniel. Ang first biological child naman ng mag-asawa na si Audrey Bliss ay isinilang noong twenty eleven. Kinalaunan, ang kanilang munting pamilya ay unti-unting lumaki sa paglabas nina Caleb Hans, Marvic Valentin, Victoria Isaac at ang bunsong si Isaiah Timothy na isinilang noong September twenty twenty-four. Joey De Leon. Bukas sa kaalaman ng publiko ang pagkakaroon ni Joey ng limang anak mula sa dalawang babaeng pinakasalan. Dalawa naging bunga ng pagsasama nila ng character actress si Daria Ramirez. Samantala sila Jocas, Chaco at Gio ay mula sa current wife ni Joey na si Eileen Macapagal. Luz Salvador Senior Ang nangunguna sa may pinakamaraming anak ay ang yumaong Filipino basketball at stage actor na si Luz Salvador Senior Ayon sa mga ulat, siya nagkaroon ng mahigit one hundred na mga anak mula sa forty-nine na kababaihan. Ilan sa kanyang mga kilalang anak ay sina Alona Aligre, Leroy Salvador, Mina Aragon, Phillip Salvador, Ross Rival, Juan Miguel Salvador, Emil Salvador at Jumbo Salvador. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!